Magandang araw sa ating lahat. At ngayon ay formal nating sinisimulan ang pag-aaral sa Massive Open Online Course 2 ng Wika, Kultura at Lipunan. Ito ay ang Wikang Filipino sa Pananaliksik at Diskursong Filipino at nagsisimula tayo sa unang module na Orientasyong Filipino sa Pananaliksik at Diskurso. At bago ganap na pumalaot sa magiging talakayan natin sa loob ng kurso, ay mahalagang tignan ano nga ba yung kalikasan ng pananaliksik. Hindi na bago sa atin itong pag-aaral na ito, pero mahalagang balikan natin bilang grounding ng ating mga magiging talakayan. Ano nga ba ang kahulugan ng pananaliksik? Ano nga ba ang pananaliksik? Ang pananaliksik ay paraan ng pagtuklas ng tao tungkol sa kanyang lipunan at kapaligiran. Nagiging mas maalam, nagiging mas aware, malay tayo sa ating paligid sa pamamagitan ng ginagawang pananaliksik. Ang pananaliksik din ay isang masusing pagsisiyasat at pagsusuri sa mga ideya, konsepto, bagay, tao, issue, at iba pang ibig bigyang linaw, patunayan o pasubalian. Napaka self-explanatory na nito marahil sa atin. Mahalaga lang din siguro na i-point out natin na ang pananaliksik ay hindi lamang nagbibigay ng bagong impormasyon, kundi yung panghuli, nagpapasubali ng mga impormasyong nailatag na sa atin. So, ibig sabihin, yung mga naunang pananaliksik ay maaari pa ring hamunin bilang mga paglalatag ng mga bagong katotohanan. Ano? Hindi naman ibig sabihin na kapag nasaliksik na, ay absolute truth na ito. Okay. Ano nga ba ang katangian ng mga pananaliksik? Unang-una na nga, syempre, ay ang pagiging objective o epektibo nito. Mahalaga na meron tayong mga sinasangguning mga materyales at ang mga sinasangguni natin ay walang kinikilingan din. Ano? Mahalaga yung pagsusuri ng mga materyales na ginagamit natin sa ating ginagawang pananaliksik. At tayo rin mismo ay dapat maging objektibo sa ating pagsasalansan at pagsusuri ng pananaliksik. Hindi ibig sabihin na kapag ang isang datos ay taliwas sa iyong pananiniwalaan ay hindi na ito isasama. So mahalagang masuri at mapagtimbang-timbang ang mga pananaliksik. Pangalawa ay marami at iba't iba ang ginagamit na datos. At sabi nga natin, upang maging mas objective ito, upang maging mas valid at reliable ang ginagawang pananaliksik, kinakailangan o isang pangangailangan ang pagkakaroon ng marami at iba't ibang mga datos na ginagamit. Hindi lamang ito mga printed materials, kundi maging ngayon, ano, yung mga online journals, napakarami na at napakarami na rin at maaari ring sanggunian, ano, yung mga social media networks, no, at kinikilala rin ito, no, lalo na sa citation, ano, may mga citation guides ang APA, MLA na kumikilala sa mga social media sites, no, at ito ay ginagamit na rin, no, depende doon sa kalikasan ng pananaliksik o yung gusto mong layunin ng iyong pananaliksik.
Pangatlo ay may pamamaraan nito angkop na metodolohiya, mahalagang isaalang-alang yung methodology at ito ay nag-gauge mo kapag malinaw sa iyo yung layunin, ano ang gusto mong malaman. No? At dito, aangkop ang metodolohiya o metodo na dapat mong gamitin. No? Ano ang iyong magiging disenyo ng pananaliksik. No? Ito ba ay gagamit ka ba ng survey? Bakit may pangangailangan ba sa survey? Gagamit ka ba ng interview? Bakit may pangangailangan ba sa interview? Pangapat ay ang pagiging masuri o kritikal ng isang pananaliksik. Sabi nga natin, hindi lamang ito lugar, ano, para maghagilap ng mga impormasyon o magsama-sama ng mga datos. Nagiging lugar ang pananaliksik para sa pagtitimbang ng mga datos na nakukuha natin. At syempre, pagiging dokumentado, may pagkilala sa mga sinangguni bilang bahagi ng pagiging tapat din sa ating ginagawang pananaliksik. At the same time, ito yung nagbibigay ng reliability, no, sa ating ginagawang pananaliksik. Ano ang mga layunin ng pananaliksik? Alam naman natin ang marami na dito. Una, yung pagtuklas ng mga bagong datos at impormasyon. Lagi namang may ganitong call sa atin kapag nananaliksik tayo. Ano yung bagong maiaahin natin, mai-offer natin sa ginagawang pananaliksik. Pangalawa, magbigay ng bagong interpretasyon sa mga lumang ideya. No? So, maaaring halimbawa, ano nga ba ang papel ng mga nobela ni Rizal sa integrasyong ASEAN? Lalo na ito yung buzzword, ano? Simula noong 2015 ay naging lalong mas matingkad itong pagtingin sa ASEAN community. O pangatlo ay maglinaw ng isang pinagtatalunang issue. Halimbawa ay napapanahon ang issue tungkol sa divorce at ang same-sex marriage sa Pilipinas. Ano, paano ito matutugunan ng pananaliksik? Pang-apat ay manghamon sa katotohanan o pagiging makatwiran. Ito yung sinasabi natin kanina, hindi absolute truth ang hinahain ng mga naunang pananaliksik. Maaari pa rin natin itong hamunin. Susunod ay magpatunay ng makatotohanan o balido ang isang ideya, interpretasyon, paniniwala, palagay o pahayag. So halimbawa, pag sinabi natin umaangat ang buhay ng mga mahihirap sa kasalukuyang panahon, nasaan ang datos na magpapaliwanag nito? So kinakailangan nating manaliksik. O bumababa ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas, nasaan ang datos na magpapaliwanag nito? So mahalaga ang pananaliksik. At yung susunod ay magbigay ng historical na perspektiba para sa isang senaryo. So halimbawa ay ang usapin ng climate change. No? So kung paanong yung mga datos sa kasaysayan, ano, at kung paano natutunaw yung yelo sa hilaga ng daigdig, ano, papaanong nakakaapekto, no? Papaanong sinasabi ng kasaysayan tungkol sa climate change o pagkatunaw din ng yelo, so yung global warming. So pwedeng tingnan mo yung mga datos mula 1984 hanggang kasalukuyan. So kasaysayan ang tinitingnan natin.
Ang mga gamit ng pananaliksik sa lipunang Pilipino ay ang mga ito. No? Alam naman natin na ang pananaliksik ay hindi lamang ito pag-aari ng akademya. Ito ay bahagi ng pang-araw-araw nating gawain. Halimbawa, bakit nagkasakit yung alaga mong hayop? Ano ang dahilan? So, gusto mong malaman yung datos na ito, so nagsasaliksik ka tungkol sa baka may kinalaman ito sa pagkain, baka may kinalaman ito sa pag-aalaga sa kanya. Ganon din, bakit nalanta ang halaman? So, nagsasaliksik tayo sa pang-araw-araw. Pangalawa, matingkad sa atin bilang nasa akademya, na ito ay bahagi ng isang akademikong gawain. Nagiging passage natin ito kung tayo ay magtatapos ng isang kurso sa kolehiyo o mag-masters o kaya PhD. At ganun din, nagiging batayan din ito ng kalidad ng edukasyon sa iyong institusyon. Pangatlo ay sa kalakal o negosyo. Maaaring mga kumpanya ay nagre-research din ng kani-kanilang mga nagsasagawa ng kani-kanilang mga research kung paano higit na maitatampok ang kanilang produkto, paanong mapapataas ang sales ng kanilang produkto. At ganun din sa iba't iba pang mga institusyong pampubliko at pampribado. Kung makikita natin sa konteksto ng ASEAN, nagiging matingkad din ang pananaliksik lalo na sa akademya, sa mga universities. Nagiging batayan ito ng pagiging mahusay ng isang universidad, at ito ay isang datos ng 2013 kung saan ay pinapakita ang mga nangungunang universidad sa Timog Silangang Asya. At kung makikita natin dito, mapapansin natin, pangsyam ang University of the Philippines, ang tanging universidad na nakapasok sa top 10 sa Asia. Samantalang ito ay namonopolisa, no, nadominahan ng Singapore na kumukuha sa number 1 at number 2 spot at ng Malaysia. So ibig sabihin, yung mga bansang ito ay nagiging reflection din ito ng mga bansang ito na nagpapakahusay sa pananaliksik. Mayroong dalawang uri ng pananaliksik, ang basic research at ang applied research. No? Hindi naman nabago sa atin ito, pero ang mahalaga lang nating makita dito na ang basic research, karaniwan ito yung ginagawa natin sa akademya. No? Malaya ang pagpili sa mga paksang gagawa ng pananaliksik, nakapailalim ang pananaliksik sa isang tinakdang rigor at pamantayan ng akademya, pangunahing isinasaalang-alang ang internal na lohika at kapantasan ng disenyo ng pananaliksik, pangunahing layuning makapag-ambag sa batayang theoretical na kaalaman, so more on the theories or concepts, no? At sinusukat ang tagumpay kung mailalathala sa kilalang journal o magkakaroon ng malakas na dagundong sa akademya. So ito yung mga basic research na ginagawa natin sa akademya. Yung applied ay mas sa mga kumpanya, no? Mas tinitignan dito ay paglutas ng isang espesipikong problema at kung paano magagamit ito, no, ng Yung data na mga generate ng isang research, paano ito magagamit halimbawa sa pagpapaunlad ng isang produkto. So, applied research naman ito. Ngayon, dumako naman tayo doon sa etika ng pananaliksik. Napakahalaga ng isang pananaliksik ay maging etikal. Ayon sa artikulo ni Ferriols, nagmula ang etika sa katagang Griego na ethike na nakaugat sa ethos na nangangahulugan ng nakaugaliang pamamalakad sa buhay o ugali. Sa karaniwang gamit, binibigyang kahulugan ng etika bilang kaisipang kaugnay ng mga kuro-kuro o palapalagay tungkol sa kung ano ang dapat at hindi dapat, mabuti at masama, o kaya'y tama at mali. Ngunit, gaya ng binanggit halimbawa ni De Castro noong 1995, maaring gamitin ang mga katagang dapat, mabuti at tama sa mga kontekstong wala namang kinalaman sa etika. No, so, pwede rin kasing mangyari yon, ano? Halimbawa, maaring sabihin ang maputik na daan ay dapat iwasan, o may mabuting gamot sa sakit ng ulo, o kaya may tamang material sa pagpapatibay ng ginagawang bahay. Ngunit pawang hindi ito nagpapahiwatig ng kapasyahang etikal. Ibig sabihin, hindi lahat ng bagay o gawaing dapat mabuti at tama ay masasabing may katangiang etikal. Gayunman, bilang bahagi ng ating kurso, mahalagang tingnan na rin natin na ito ay may kinalaman sa mga terminong ito, no? At maaring sa ibang mga pagkakataon ay matalakay din ito, no? So malaking, malaking usapin yung pagiging etikal. Sa larangan ng pananaliksik, mahalagang isaalang-alang yung mga gabay sa etikal na pananaliksik na ayon sa Deklarasyon ng Helsinki ng World Medical Association o WMA noong 1964 at Ulat Belmont ng US National Commission for the Protection of Human Subjects of Biomedical and Behavioral Research. Na kung mapapansin natin, itong mga ito ay may kinalaman sa etikal na pananaliksik na maaaring kinasasangkutan ng mga kalahok sa isang medical na larangan. No, kaya dito talaga nagsimula yung ganitong mga usapan hinggil sa pagiging etikal ng isang pananaliksik. Samantala, tinukoy naman sa mga gabay ng International Committee of Medical Journals Editors, Committee on Public Ethics, Council of Science Editors at World Association of Medical Editors ang mga dapat isaalang-alang sa etikal na publikasyon. Sa mga gabay ng ICJME, COPE, CSE at WAME, mahalaga ang etikal na publikasyon na tumutukoy sa mga katanggap-tanggap, makatwiran at patas na kinasanayan, pamantayan at practice para sa mga manunulat, patnugot, referee, tagalimbag at iba pang kasangkot sa publikasyon ng mga siyentipikong pananaliksik. So mahalaga sa etika ng pananaliksik na unang-una may pagbanggit at pagkilala doon sa manunulat o doon sa mga sinangguni, no, sinangguning manunulat o sinangguning mga iba pang mga materyales. Pangalawa ay ang pagpapahintulot ng may malayang pagpapasya, lalo na kapag gumagamit ng mga participant, ano, mga human participants, kinakailangan na ito ay dumaan sa kanilang kanilang consent, no? So may consent na binibigay. Confidential at may pagkapribado, no? Hangga't maaari ay mayroong mga mekanismo para manatiling private, ano, at hindi lantad sa publiko ang impormasyon tungkol sa mga kalahok. Pagtataguyod ng kagalingan, kapakanan at karapatan ng mga kalahok, ibig sabihin lamang nito kung magiging makakaapekto sa safety ng kalahok, kinakailangan i-consider kung ito ba ilalathala o gagawin pa ba yung pananaliksik. At pakikiugali sa mga pamantayang kultural, legal at moral. Alam natin ito, no, lalo na kung tayo nagfi-fieldwork, mahalagang isaalang-alang yung mga ganitong klase ng mga kondisyon, no? Ngayon, dadako tayo doon sa orientasyong Pilipino sa pananaliksik. Papaano ba nagkakaroon ng Filipino orientation ng isang pananaliksik? Maaaring magsimula ito siyempre sa paksa, pangunahin na. Maaari tayong mag-research tungkol sa nangyayari sa ibang bansa, pero baka mas matingkad na tingnan natin ano yung mga pangyayari at makabuluhan sa Pilipinas. At ganun din yung metodolohiya, maka-Pilipino ba yung ginagamit nating methodology? No, ito ba ay angkop sa kulturang Pilipino, no? Lalo na kapag nagfi-field work. Mamaya pag-uusapan natin ito sa isa pang discussion. Yung interpretation, ano, saan nanggagaling na perspective? Colonial perspective pa rin ba? O ito ba ay dapat na nakalubog na o inilubog na natin sa pananaw ng natin bilang mga Pilipino? Mananaliksik, may gampanin tayo. Ano ba ang sasaliksikin natin? At ganun din, sino ba ang magiging recipient natin o tagatanggap natin sa pananaliksik? At syempre, ang wikang ginagamit natin ay napaka-importante sa kung sino yung gusto nating kausapin. At sa pagkakataong ito, titignan natin ang wikang Filipino.